To, ha? Ha? Ah, tatawa ka pa. Aba. Tikman mo to. Espada na. Ah, ano? Ah, masakit pala. Sige, paparusahan kita. Ah, taga saan kang gumagawa ka? Taga saan kang gumagawa dito? Taga saan kang gumagawa dito? Ha? Taga saan ka? Taga saan kang gumagawa? Ha? Taga saan ka? Taga saan kang gumagawa ka? Taga saan kang gumagawa? Ha? Taga saan ka? Taga saan kang gumagawa dito? Ba't mo pinapahirapan to? Ha? Taga saan ka? Taga saan kang gumagawa? Taga saan ka? Ha? Bakit mo pinapahirapan to? Ha? Ano? Libat ko laro na suwabe. Taga saan kang gumagawa dito? Ha? Taga saan kang gumagawa dito? Taga saan kang gumagawa dito? Libat ko laro na suwabe. Hmm? Ah, taga saan ka? Tatawa-tawanan mo pa ako, ha? Ah, hindi. Bakit mo kinukulam to? Bakit mo kinukulam to? Anong dahilan? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Anong dahilan? Sabihin mo. Sabihin mo. Mag-usap tayo ng maayos. Anong dahilan bakit mo kinukulam to? Ha? Anong dahilan? Anong dahilan mo bakit mo kinukulam to? Ha? Anong dahilan? Anong dahilan mo? Ha? Ha? Ha?
Ayoko na.
Bakit mo kinukulam to? Ha? Pagalingin mo to. Ha? Sagot! Gagalingin mo o paparusahan kita? Ha? Pagagalingin mo o parusahan kita? Ha? Pagagalingin mo o paparusahan kita? Ha? Pagagalingin mo o parusahan kita? Ha? Pagagalingin mo o parusahan kita? Anong ginawa mo dito? Ha? Anong ginawa mo dito? Anong ginawa mo dito? Magsalita ka, magsalita ka. Ha? Magsalita ka.
Hmm? Ayaw mo magsalita? Ayaw mo magsalita? Ha? Ayaw mo magsalita? Hmm? Tanggalin mo. Tanggalin mo yung ginagawa mo dyan. Ha? Ano ba kasing kasalanan nito? Ha? Ano ba kasing ginawa mo dito? Ha? Anong ginawa mo dito? Hmm? Ah, sunog ka ngayon. Sunog ka. Hmm. Masusunog ka dyan. Tanggalin mo ang nilagay mo dito. Ah, tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin mo ang ginawa mo dyan. Gamitin mo yung kamay mo, please. Tanggalin mo, tanggalin mo. Anong ginawa mo dyan? Ha? Hindi ka magsasalita, tatawa-tawa ka pa, bubugbugin kita ngayon. Kala mo ha. Loko kang mangkukulam ka. Kilala kita kung sino ka mangkukulam ka. Kilala kita. Kilala kita. Ano? Hindi ka pa magtatanda? Matar, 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 matar. Hindi mo tatanggalin? Ha? Hindi mo tatanggalin? Hmm? Ano? Lalaban ka? Lalaban ka? Ha? Lalaban ka? <clears throat> Hmm. Anong kasalanan nito? Bakit mo pinaparusahan? Anong? Ha? Anong kasalanan nito? Ha? Eh, bakit mo pinaparusahan? Naiinggit ka? Ha? Ha? Hmm. Sino kang naiinggit ka? Anong kasalanan? Bakit ka naiinggit? Ha? Ha? Bakit ka naiinggit? Ha? Bakit mo pinapahirapan ito? Ha? Papatayin kita, pumapatayin ko ng mangkukulam. Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo mamatay? Ha? Gusto mo mamatay? Ha? Pagalingin mo to ha? Tanggalin mo yung nilagay mo. Ha? Anong mangkukulam ka? Babae, lalaki? Ha? Babae ka, lalaki? Babae, babae, lalaki? Babae, lalaki? Ha? Babae, lalaki? Ha?
Oh, tanggalin mo, tanggalin mo dalawang kamay. Bilis. Oh, tanggalin mo. Tanggalin mo. Pagalingin mo yan, ha? Pinaparusahan mo itong tao na walang kasalanan sa'yo. Sige, tanggalin mo. Ayusin mo pagtanggal. Loko kayong kukulam kayo, ha? Sige kayong kulam na kulam. Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo. Sige, itapon mo. Ano yung kaya pala maano ang tiyan niya. Eh, anong nilagay mo dyan? Anong nilagay mo dyan? Anong nilagay mo dyan? Anong nilagay mo? Anong nilagay mo dyan? Ha? Anong nilagay mo dyan? Sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Loko kayo eh. Sige, tanggalin mo. Kulam kayo ng kulam. Sige, tanggalin mo lahat. Walang ititira, ha? Sige, tanggalin mo. Sige, tanggalin mo lahat. Walang ititira, ha? Gaano mo na katagal itong pinaparusahan? Ah, gaano katagal mo na itong pinaparusahan, ha? Ha? Anong dahilan mo bakit mo pinaparusahan to? Ha? Anong dahilan mo bakit mo pinaparusahan yan? Sabihin mo! Ha? Wala! Eh, bakit mo nilalagyan ng sakit? Ha? Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat ang nilagay mo. Lulubayan mo na to, ha? Lulubayan mo na. Ha? Taga dito ka lang din sa Anda? Ha? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na, mangkukulam? Ilang taon ka na? Ha? Ilang taon ka na? Sige, tanggalin mo. Lulubayan mo na yan. Lulubayan mo na, ha? Lulubayan mo na to, ha? Pinaparusahan mo ng husto ito. Ha? Gusto mong ilagay kita sa bote? Gusto mong ilagay kita sa bote? Ha? O para hindi ka na makapamisala. Kilala kita kung sino ka. Kilala kita.
Kilala kita. Anong nilagay mo sa tiyan niya? Anong nilagay mo? Waksong. Anong nilagay mo? Anong nilagay mo dyan? Anong nilagay mo sa tiyan? Ha? Anong nilagay mo dyan sa tiyan? Anong nilagay mo dyan sa tiyan? Ha? Ayaw mo sabihin. Anong nilagay mo sa tiyan? Ha? Hmm? Okay, papatayin na lang kita. Ha? Ha? Anong nilagay mo dyan? Anong nilagay mo dyan? Sabihin mo. Sabihin mo, papatayin talaga kita. Ha? Papatay ako ng mangkukulam. Gagaling to. Ha? Gagaling to. Hindi ka na uulit. Eh, bakit ka umulit? Nahuli ka na dati. Ba't ka umulit? Anong galit mo dito? Ha? Ha? Papatayin kita. Diyos ng anihan, Diyos na pumupugot ng ulo ng ibang Diyos na kinatakutan ni Lucifer. Patayin ang mangkukulam na ito. Sa ngalan. Gising, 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 gising. Ano nangyari sa'yo? Gising, gising. Pumunas. Oh, punas ka ng pawis mo. Saan ba sila? Diyan?